Ay
Hello guys, good evening. Kita niyo pa guys, madilim. Gawain niya Elshaddai Saturday. Kita niyo pa mga guys. Thank you for watching guys. Yan, madilim guys. <laughs> Dito ako sa madilim na lugar. Gawain to ni Yahweh Elshaddai guys. Today is Saturday. Araw ni Yahweh Elshaddai. And guys, thank you for watching.
Moses
Guys, dito ako sa dito sa labas ng gawain, eh, wala sa loob ng House of Prayer, dito sa labas.
the
Ang hirap na ito guys kapag umulan kasi ano.
as the builder of
<laughs> Nakapayong, wala akong payong.
the
So guys, ayan.
For every house is built by someone,
Tumpok-tumpok ang tao.
the builder of everything.
Ayan nyo guys.
Moses was
Nag-umpisa ng gawain.
was a servant in all God's house,
Ayan, guys. Buti walang ulan guys.
what he said
Gabi, ga, galing kasi ako sa kapatid ko, nagbanding kami. So gabi na ako nakarating dito sa gawain ni Elshaddai.
over God's house.
So guys, yan.
His house. He
Nag-umpisa ng gawain ni Yahweh Elshaddai.
the
Guys, naghanap ako ng baby son ko.
Mga kapatid sa pananampalataya ng kasama sa pagkakatawag ng Diyos,
Guys, join tayo guys sa gawain ni Elshaddai. Kailangan natin ito sa ating buhay. Araw-araw, sa panalangin kay Lord.
sa saserdote sa ating pananampalataya. Tapat siya sa Diyos na nanguna sa kanya.
Ayan, guys.
Gaya ni Moises na naging tapat sa sambahayan ng Diyos. Kung paano ang tagapagtayo ng bahay ay higit na marangal kaysa sa bahay.
Dumaan nga yung airplane, kaya maingay. Katabi kasi ito yung ano, airport, Manila, Manila Airport ang katabi ito kasi ang mga airplane na daan lang. So guys, di ba guys, maraming tao.
Lahat ng bagay,
Ah.
ay tapat nga sa buong sambahayan ng Diyos.
Di ba guys?
Ngunit bilang lingkod upang magpatotoo sa mga bagay na ihahalag
Araw ng Saturday guys. So thank you for watching guys.
Subalit si Kristo ay tapat bilang anak
See you next video guys. Thank you. Bye.
na namumuno.